Yo, what's up mga par? So, it's been a long, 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 long time. Today, August 13, yan. So, alis na si Mother ngayon. Eh, umuwi siya nung ano, July 11, guys. So, almost 1 month din si Mother dito.
1 week, 1 month.
And ngayon is ano na siya guys, alis sila ngayon. And flight niya sa 16. And nag-prepare kami ng papa ko dito ng mga dadalhin niya. Ayan. Pakita ka ba? Magkaya ka muna.
Hi.
Ayan.
Hi, guys.
So, mamimiss mo ba ma ang tumira dito?
Oo, ah.
Ayan. Bakit? Ano ang pinakamasayang experience sa bakasyon?
Ano ko masing eso.
Ayan guys. So, interviewin natin mamaya si Mother.
Kabanding ang aking mga apo,
Yon ang pinaka...
ang aking asawa at anak.
Iyon.
Ang init dito.
<laughs> Ganun talaga ma. Tapos di ka na mainitan sa abroad ulit. Puro aircon ka na ulit. So guys, papakita sa inyo ang mga niluluto namin. Adobo, native na manok, giniling. So ayan mga par, so ano no. So ipaprank natin si Mother. So ayan, so matagal ko nang gusto itong gawin and ngayon, so ngayon ko lang siya naisipan, ngayon lang siya pumasok sa isipan ko and yun, sakto, hindi pa huli lahat kasi nandito pa naman siya and prank natin siya kunwari mag-a-apply tayo sa ano, sa scholarship and yun. Basta guys, panoorin nyo lang. Alam ko, very common na prank to na ginagawa natin sa mga magulang natin. So, kaya let's go. Panoorin nyo to guys. Ma, saglit lang to. Gawa tayo ng video. Okay na yan. Mag-apply lang ako ng ano, scholar ko para kasi kailangan daw mag-send ng video kung talagang malaman kung talagang mahirap daw tayong dalawa.
Para, oh, ay andito ka sa magandang sa bahay mo.
Dito na, hindi yan. Dito tayo lang.
Ano?
Mag-good morning. Tapos, diyan ka lang sa tabi ko.
Ang sasabihin ko?
Hindi, pagpakilala ko. Dito ka. Dito ka. Diyan, tayo ka dyan.
Ay, may TV. Makikita may TV.
Dito ko po tayo sa labas para walang TV. Dito ta.
Doon sa bako, doon sa puno.
Dito na. Kunin mo yung isang upuan, bilis. Dapat pumayag sana sila, ma.
Ayan.
Para magkaroon tayo ng scholar para makalibre tayo sa pag-aaral ko, ma.
1 year.
15K ata yung lowest daw. Kailangan daw magpasa ng video. Nagpapatunay na sobrang mahirap tayo.
Ay, dito sa tiles yung bahay mo.
Hindi yan. Sabi natin dito, hindi natin to bahay.
Good morning po sa inyong lahat. Ako po si Daniel Matalang. Ako po yung aplikante nyo na nag-a-apply sa scholarship program na inaalok nyo po sa mga kabataang Pilipino.
OFW. At kabay sa OFW.
Ayan po. Wag ka muna, wag ka magsalita. Ganyan ka lang, nakatayo ka lang dyan. O yun na, basta ikat ko na lang yun. Ayan po. So, nandito po ako ngayon na sana po isa ako sa mapili nyo kasi ako po ay nangangailangan. Kami po ay nangangailangan. Kasalukuyan po ngayon ay nakatira lang po kami dito sa bahay ng tita ko. And nagpapasalamat ako sa tita ko kasi pinapatuloy kami ng mama ko sa bahay ng tita ko. Ayan po. So, sana mapili nyo kami. Sa katunayan po niyan, si mama po, wala po siyang trabaho. Dito lang siya sa bahay at hindi po siya nakakapagsalita kasi po napipi po siya. <laughs> Yun yung sasabihin mo dapat yung gano'n kasi mamaya. <laughs> Ulit, wag ka natawa kasi mga sabi ko sa mga eh. Parang nga mapaniwala. Parang nga mapaniwala natin sila. Dapat kapag sabi ko pipi, sabi mo, sabi mo din, ayun parang hindi na nakakapagsalita ko kamay. Parang maniwala sila. So, di ba yung bahay ng tita ko to? <laughs> Ganyan mo lang katawa. <laughs> At yun po, so kasalukuyan po, ang mama ko po ay wala siyang trabaho. Dito lang po siya sa bahay namin. Yung papa ko po, basurero lamang po siya. Nangangalakal lang dito sa amin. And yung mama ko po is may sakit siya. Hindi siya makapagsalita. Kamay naman, buklatin mo din yung bibig mo. Ah. Oe, ganun, ganun, yung parang pipi eh, hindi ka magsalita. Ulit. So, yung may sakit po ang nanay ko, hindi po siya nakakapagsalita. Ma, batiin mo sila, ma. Batiin mo. Ulit, ulit, ulit. <laughs> Ulit kasi. <laughs> May sakit po yung mama ko, hindi siya nakakapagsalita. Ma, batiin mo sila, ma. Ayan po, so kung nakikita nyo po, kaya po, kailangan na kailangan ko po tong scholar na to para po kahit papaano ay makapagtapos ako ng pag-aaral at makatulong din po itong pera na to sa pagpapagamot ng aking mama. Sabi, i-up mo na sabi mo ng ating sabay salita. Ah. Ayan po, sana po mapili po talaga ako and para makatulong din. Yan po, maraming maraming salamat. Okay po, thank you.
Okay.
At yun na nga mga par. At yun na nga. At yun na nga. At yun na nga. At yun na nga. At yun na nga mga par. So kakain na tayo. Yun, success yung prank <laughs> natin kay mama. So sobrang saya and yan. Tara, kain na tayo. Tara par, kain.
Busy na, nag-iimpake na si mama. Ayan, yung mga gamit niya. Ay, mother. Ilang oras man lang ako makakasama. No?
Mag-ingat ka palagi ang pagdadrive mo. Pagpasok mo sa school. I love you.
Okay. Yeah guys, so naiiyak na si mama. Mamiss mo ako, ma? Siyempre naman.
Palagi mo kitang tawagan.
Tama. Very good. Love you.
Maligo ka na rin.
So, yun na nga mga par, no? So, nandito na naman tayo sa worst part ng kapag may ina kang isang OFW, no? Yung, ano na, yung pamamaalam na. Tapos matagal na naman magkita. And, yun. Gusto ko lang tong sabihin sa mama ko na nagpapasalamat ako sa kanya dahil sa loob ng isang buwan na pagbabakasyon niya, napunuan niya yung pangangailangan ko bilang isang anak. And yun, so talagang bumawi siya. Simula nung high school, elementary ko hanggang high school, wala siya sa tabi ko. Pero ngayon, ngayong college na ako, talagang bumawi siya. Sa loob ng isang buwan, pinakita niya sa akin, ipinaranas niya sa akin ang pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. And kaya ko to ginagawa na video para sabihin din sa inyo mga par na kapag kasama niyo mga magulang niyo, mahalin niyo sila, bigyan niyo sila ng kahalagahan o importansya sa buhay ninyo. Kasi mga par, lahat ay gagawin ng ina para sa kanyang anak. Lahat ng magulang natin ay walang hinangad kundi ang maibigay ang ating mga kaligayahan. And hinihiling ko lang din sa inyo mga par na pahalagahan at mahalin nyo sila. Habang kasama sila, gumawa tayo ng magandang alaala at masayang alaala na kasama natin sila. At yung mga par, so mahalin natin ang magulang natin higit pa sa kahit sino mga par. So yun lang naman hiling ko mga par. And yun, sa mama ko, nagpapasalamat ako And yun, so makikita pa naman kami, matagal nga lang, next year pa. And super proud ako sa magulang ko kasi mababait sila. And super proud din ako kasi naging mabait ako dahil sa kanila. So yun lang mga par, I hope na mas pahalagahan nyo pa ang inyong mga magulang at mahalin sila ng lubusan. Yun lang mga par, maraming maraming salamat sa panonood.
Ano, see you ulit. See you, bunso ulit. Namimiss ko na naman ang bunso ko. I love you. Ingat palagi. At ang aking papa. Namimiss ko na naman. I love you. Hindi ito <laughs> cellphone, oh. Tiis ulit para sa pamilya. Mayroon naman kami. Diyos ko, isang taon na naman bago ko lang makita ang aking bunso. Ah.
Bye-bye ma, love you.
Ingat ka palagi, ah. Maraming salamat.
Bye-bye na.
Konting tiis pa.